Lubog naman sa baha ang daan-daang puntod sa Masantol Public Cemetery sa Pampanga. Marami tuloy ang napilitang umuwi na lang ng maaga. Makibalita tayo live kay Victoria Tulad. Victoria.
Mark, kahit matindi na ang sikat ng araw dito sa Masantol Public Cemetery sa Pampanga, dagsa pa rin ang ating mga kababayan para nga tingnan o kamustahin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Yun nga lang problemado ang ilang Kapampangan dahil ang puntod ng kanilang mga kaanak nakalubog pala sa baha. Hello. Bukod sa siksikan, dagdag sa nagpapahirap sa mga bumibisita sa Masantol Public Cemetery ang baha. Daan-daang puntod ang lubog sa abot hanggang binting tubig. Ayon sa mga residente, simula ng hagupitin ng habagat noong Agosto ang Pampanga, hindi pa nawawala ang baha sa sementeryo. Dagdag sa problema ang palagiang high tide. Sa kabila nito, dagsa pa rin ngayon ang mga dumadalaw sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Nagsuot na lang ng bota ang ilan, baka raw kasi makakuha pa sila ng sakit tulad ng leptospirosis. Pero ang ilan hindi raw alam na baha rito, kaya napilitan na lang lumusong sa tubig.
Oh, siyempre, that's a big inconvenience pag ganito, di ba? You have no choice, pupunta ka rin. <laughs> Kaya baha o hindi, di ba?
Imbis na magpagabi tulad ng nakagawian, maaga na lang daw uuwi ang ilang pamilya dahil sa perwisyong dulot ng baha.
Pakahirap dito talagang pumunta kasi pag ganitong baha, eh, hindi ka makakatagal. Katulad nito, mabaho, maitim. Kaya siguro sandali lang kami ngayon.
Mark, kung merong mga maagang umuwi, meron din namang nagkwento sa atin na magtatagal sila hanggang mamayang gabi dahil nagsisilbi na nga ring mini reunion itong pagdalaw nila sa sementeryo. At yan muna ang latest mula dito sa Pampanga. Victoria Tulad, GMA News.